Ayay. Nasuko siya kayo sa Suko siya kayo wala siya ka tira. Ang iro.
Ah, uh, welcome hero mo, sabi ni G C Alvarez. So, paki yan guys, yung kasama kasi Dong's Vlog yung pagpagawa.
Pakita ba dul?
May channel din siya guys, mga idol. So, ang channel niya, pangalan ng channel niya, Dong's Vlog. Yan yung paggawa niya. Napakatibay yung paggawa ni Bossing.
Pangmatagalan to, pangmatagalan.
So ito yung paggawa ni Bossing, hindi lang to temporary. Kaya ito yung pangpamatagalan at saka forever na pag ano. Forever. Forever young. Alright mga kaidol. So maraming maraming salamat sa inyong suporta, Ma'am G C Alvarez. Ako, nilalagnat ako Ma'am uh, G C Alvarez kasi nung kahapon napaka ano talaga yung inisip ko yung yung paano na ako makabiyahe kasi bu-, umaga pa lang ako, wala pa akong connection, kaya ito nangyari oh.
Yung
Hindi makapag hindi tayo makapagbiyahe kasi nasisira. Pasalamat ako sa aking uh, auntie.
mga
Alright. Oh, kauban ako ni Dol sa tricycle driver po siya. So ano siya, nag nag-vlog din siya. Si Dong's Vlog. May vlog din si ano, yung, sa, yung kasama ko. Dong's Vlog.
na siya may alam dito kaya sinamahan niya ako.
Siya ang may alam dito kasi nagpagawa din siya dati, dati dito nung una.
Dati.
Kaya tinutulungan niya ako. Yung yung buhay driver namin, pang yung tricycle driver, nag-ano lang kami, nagtulong-tulungan kapag kapag katulad ng may na ano na ubusan ng gas.
Siraan.
Kaya
Kung ma-short siya kay na tayo, ma-short siya gamay usili lang diri sa gawas. Ang iyang drum dili mo pag dili ko naputol siya ini kita.
Ah, ah. Hmm.
Ato naputol kay gi-improvise mo di may iyang bearing gani. Mao iyang bearing.
wala-wala yung signal natin mga idol.
Dol, nakay daga, nakay nakay dita, nakay dita.
Ah.
Mag-join ko no ka sa live para ma ma madikitan ka niya.
Ah.
So idol, idol, mag-join na sa idol sa kano para eh ano, paki-visit naman sa kanyang bahay mga idol kasi maliit pa yung bahay niya. Katulad, parehas lang kami, ako mal ano na yung bahay pero hindi pa ako monetize. Kaya nakatibay talaga paggawa ni ano, Bossing. Okay ra pag-alay sa ahang kwan boss. Pag pagbaba og bahay. Ah, awit ko idol, ako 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 yung magbaba sa bahay mo. Paki comment ito. Sa live. Dili, kato bisa na idol.
Ito na.
Oh. Comment ka dia. Comment ka. Di, comment ka. Di, di, eh, di, sa ano, i-box sa to box. Ah, so sa kan na chat na. Para mabutangan ka na kan. Idol, Hero, idol, Hero mo Dudoy, ano na, mag ano na si kan. Papasok na yun si ano si pasok yung bahay ni ano ni Dongs Vlog. Yan. Yan pa si Dongs Vlog. Ay, tara. Ah, pidira ni, pidira. Pidira dira pa ko. Tara, pidira sa biri, biri ra. Yan po yung bahay ni ano Dongs Vlog. Yan ko, ipin ko yung bahay ni Dongs Vlog paki paki ano niya. Yan po yung bahay ni Dongs Vlog. Ang lubot na lubot.